Xian Lim may mensahe kay Kim Chiu. Mas mainam daw umano na binata at walang anak ang susunod na magiging karelasyon. Sadyang hindi pa rin tumitigil ang ex boyfriend ni Kim Chiu. May nasasabi at nasasabi pa rin sa mga bagong tinatahak ngayon ng aktres. Dahil dito, umuusok na naman ang mga ilong ng fans ni Kim Chiu at ang KimPau supporters. Ito nga ang ilang komento. Tama ka na, Xian Lim. Palibhasa, laos ka na at hindi kumikita o hindi kumita ang latest movie mo. Kaya hindi pa rin tumitigil sa pagbabanggit ng pangalan ni Kimmy. Para kahit papaano, ambunan ng kasikatan. Sa ginagawa mo, Xian Lim, mas lalo lang namin napatunayan na thanks God si Paulo Avelino na ang makakasama ni Kimmy sa habang buhay. At hindi ikaw na manggagamit. Ayon pa sa isang komento, kawawa para lang mapag-usapan. Pilit pinagsisiksikan ng sarili. Malalaman talaga ang halaga ng isang tao kapag nawala na ito sa'yo. Sorry ka na lang, Xian Lim. KimPau na ang tinadhana ng Lord. Nakaka-proud nga kasi pinagsisigawan ni Paulo kung gaano kabuting tao si Kimmy. Na-appreciate niya, hindi tulad mo na makasarili at nakasakit ng babae. Walang kaso sa amin kung may anak na, as long as may paninindigan at mahal ang isa't isa. Wala kang karapatang manghimasok. Ilan lang yan sa mga galit na galit ng mga fans kay Xian Lim.